Bunga ng bayabas. So, organic to, 100%. Ayun. <laughs> Ayan, so parang dadalawa lang yung hinog ngayon, kaya tiyagaan na lang natin. So, agas ti aklong laeng. Ayan, so wag na nating hugasan yung bunga kasi healthy naman daw yan. Ayan, so yung iba kasing bayabas is yung kulay is red. Ito puti. Pero masarap din kasi yung red. Pero masarap naman lahat. Basta yung hinog. Ano to, mukbang? Ito kadalasan kasi hindi ako nagdadala ng merienda eh, kasi alam mo na, pag wala kang harvest, ito talaga yung asahan mo, yung mga pagkain dito sa wild. Pero okay naman, sulit.